Igusum Cruz, Milano Cruz, Pitora Cruz, Ninam Ari Inam R E, E C G E G, Akanam Kanam Kanam. Panalangin poder sa Tardar sa Arkanghel, sa lupa sa langit. Senyor San Miguel Santiago, poderan mo po ako, pamilya at karga at ginamot. Madi mapasukan sa masamang sakit. Panalangin poder sa Tardar, sa langit, tulungan mo po kami. Orasin at Tardar, Amang Binabal, Santong walang kamatayan, iligtas mo po kami sa aming mga kaaway. Kubaratis Bisromol, Lamurok Milam, Abdukan sa Tisimam, Ruak Uak Muak Spabit Internal Pormundi, Diyos Internam Itum Bistrom, Secretum Omali, Devers Kamor, Sangtek sa Igmak, Igulum Estana Ispagala, Ruino Sagraka Itquit, Yom Jom Jom Jom, Igusum Kait Biyom Niyom Igusum, Pisum Sisum Piksum, Taneksimarikim Purim, Okma Namamunggram, Grinte Ninapa Pamparabal, Katum Ako'y Kamunsyum, Paapomom Salvo Pactum Nobis Gusum, Renibatum Jabnurum, Harigatos Vasilium, Kapaktusi, Sin Model Abal Pensiu, Ahirap Dukan Bukabit Bukato Birubam, Imin Ibaim Mais Adami. Tulungan mo po kami, Senyor San Miguel sa Nabuhay uli ang rabong ko namin. Papadala ito sa Alabang. Order ito ng mga nurse. Kasi ang rabong ko pala, iya ka Nature Power sa Harmony and Apologize Unity. Salamat sa Wishing Stone. Isa, isa siyang magamit natin sa Harmony Apologize Unity. Sa lahat ng nature niya, dahil ito ay galing sa ilalim ng tubig, dagat, na ang kapaligiran na harmony siya, na tahimik ang isang lugar. And din sa ano, sa kabal meron din. O ginagamit ito sa nature, sa sa opisina, nilagay ito sa unos. Ito tinatawag na uh, moonstone, rabong ko ng dagat. Order ito. Ah, and then sabay ito sa Bulalakaw nga dalawa sa Alabang ito sa nurse. Yun, dalawa. May karga rito, dalawang bulalakaw. And then isang sinukuan. Dalawang bracelet na pandakaki. Ang bracelet pandakaki, sa dagat pa rin, Harmony Apologize Unity, tulad sa akin. Ito yung mga one, uh, gamit natin. Ngayon, meron tayong ano, more power sa kabayo, yung tikod ng kabayo, yung sapatos. Nagamit pala ito sa negosyo. Kung ikaw ay sakayan ka, sakayan ka, di ba, marami kang pasahero sa kalisa, nakuha mo yung power. Kasi ang may-ari ito, bata eh. Bata pa lang siya, edad siya ng twelve o fourteen, nakabili na siya ng kabayo.
Ah, ibinigay sa akin, niregalo din sa akin. O, ito yung sapatos ng kabayo. Maswerte daw ito. Ito yung tinatawag na sapatos ng kabayo. Sinasakyan daw ng mga foreigners, nagbibigay pera sa kanya. Minsan nagbigay siya five thousand, three thousand isang customer. O, ang kabayo niya, almost one hundred twenty thousand ang, ang kabayo niya. May one hundred. Ang, ang, ang kalisa, mahal yung bili niya sa kalisa. Di ba, di, binigay sa bata sa akin. O, ito yung bagong agimat natin ha. Ah, tikod ng kabayo, ah, sapatos ng kabayo. Kasi sakayan yung sa kabayo niya eh. Kumbaga, ikaw yung makaraming maraming customer din. Oh, tikod ng kabayo, oh, sapatos ng kabayo. Oh, sapatos ng kabayo ni Pinoy Agimat. Pero ginamit na ito ha, nagpalit lang sila ng bago, pero marami bawi na ito. Marami nitong nakasakay sa kabayo nila. Ah, tikod niya, maganda to. Sa bilis at hanap buhay nga madali ka umangat. Gamitin niyo to ha. Okay. Ah, shout out sa customer. Kahapon napunta kami sa Taguig. Dirong bahay doon na ritual ko, pamilya da, Dako ah ah pamilya Dako Dak, Dakota. Dakota family sa may release na Dako, Dakota family na nag nag ano ako doon, nagpandong sa bahay kasi dati pumunta kami, payag pa lang, ngayon simento ng bahay. Nagpasalamat sa akin nga umangat daw yung buhay niya sa pamamagitan ng langis one eye, one hundred po. May karga na yan. one eye yan. Puro, puro one eye. Ang pinandungan kapon sa lugar sa release sa may Taguig. And then yung customer ko rin sa Balutondo nga nanood sa akin. Pasalamat ako. Nga ginamot ko rin sa Balutondo. Ah, dito banda. Nagpagamot sa akin, pinuntahan ko rin. Pwede, pwede kayong tumawag sa akin online. Puntahan ko kayo sa bukas naman. May schedule bukas sa ano, Rese Martires. Out. Oh, General Trias, South Square Village, Jack twenty-one.
Cavite.
Sa Cavite, sa Danga Family. Nandito yon. Oh, ito yung uh, paritualan yung bahay kasi inaabala daw sila ng lamang lupa. At saka ano, may mga inggit ba? Oh, nagpaparitual sa akin.
Pwede kayo tumawag sa akin. Gawa ng ritual natin. And then, ritual, donation, kuha lang kayo ng gamit. Kahit malayong lugar, pwede natin puntahan. Meron tayong uh, riders na motor, ginagamit din. And then, meron tayong binalabas ng kahoy. Ito na yon. Original na. Sa akin na ito, nilabas ko na. Kasi inu inutingkay ko yung box doon, lumabas yung kahoy. Kahoy na to, mabato.
Yung bato.
Oh, original ah. <laughs> Ayan, nakita nyo na. Oh, kahoy ni Pinoy Agimat na bato. Hmm, ito na yon. Oh, yung mga gamit natin. And then, naglabas din ako ng gamit ko. Na yung pandemic, pumatok yung agimat ko. Kaya akala ko ubos na. Yung pala, may nakatago doon sa box. Kasi naglinis ako sa, sa boarding house. Ngayon, ito yung sumikat dati. Alitap-tap na bato. Ah, alitap-tap na bato ni Pinoy Agimat, may nakatago pa sa sa kaban na plastic. Mga alitap-tap ah. Ito ang tawag alitap-tap, yung batik-batik. Lahi, laiba yung bato umpukan. Ah, ikaw hindi natapuan ng alitap-tap, puro bato na bato na siya. Okay, nakita nyo na ha. Mamili lang kayo. Nandito, bato alitap-tap. Yung bato walang putol, nandito na rin. Na kahit sa mga kurbada-kurbada, hindi ka maputol. Ayan oh. Liko-liko siya oh. Oh, gumaganon-ganon oh. Ayan oh. Bihira ito. <laughs> Bihira ito, ha. Liko-liko. Iba, straight lang eh. Ito, liko-liko na. Ha? Oh, malusutan mo sa kurbada, hindi ka mabangga. Oh, kurbada. Ah, lusot ka, walang guhit. Ah, walang putol ang ano mo. Hindi ka maaksidente kasi kurbada oh. Oh, ito na yung gagamitin mo. Meron ding straight. Oh, straight na walang putol. Nakita mo na ha. Ang meaning pala sa bato na sa alitap-tap, pag marami palang alitap-tap, ikaw yung pinakamaraming customer. Maraming customer, maraming bumibili. Ah, at majority ang tao sa'yo, pabor sa'yo lahat. Basta gamitan mo alitap-tap. Ah, maraming tatawag sa'yo pag ikaw mga apply, nakuha mong alitap-tap, ikaw rin pinakamaraming customer din pag may alitap-tap ka. Ang tao sa'yo, naniniwala na kasi ikaw yung may alitap-tap, ikaw yung pinakamaraming customer. O, alitap-tap. Yung batong walang putol naman, yung lahat ng lakad nimo, hindi ka mapuputol. Kasi guhit eh. Hindi naman ginuhit ng tao. Ginuhit ng kalikasan. Ha? Nakita mo na ha? Oh, ito na yung mga tinagong agimat ni Pinoy Agimat. Ha? Oh, nakalabas na ngayon ha. Nilabas ko na. Hmm, ito na yon ang mga bagong agimat natin.
Yun ang auto, may dumating rin nga gamit. Saan to galing? Yung sa inyo?
Sa San Isidro.
San Isidro.
Sa Crusher.
Oh, ito yung San Isidro nga mga kidlat. Ah, kidlat na linta. San Isidro, Crusher. Oh, galing dito sa bukid. Ito yung mga bagong agimat. Sunod, green nga kidlat. Andito rin. Oh. Oh.
Paano tropa?
Sunod, ito.
Hindi, sa, sa tropa.
Brown na bato, bato banikan. Matigas din ito, bato banikan ha. Ilabas na natin yung banikan. Bato banikan siya kung ikaw budian sa dalan. Ah, ito yung materialis niya. Brown na bato, matigas din ito. Ito yung mga bato banikan. Sunod yung linta nga kidlat. Linta nga kidlat. Ah, oh, maganda yan. Kidlat na linta. Andin yung kahoy na bato, naging linta rin. Ah, linta. Kahoy na bato. Ayan oh, bato talaga yan.
Parang crispy ko.
Oh, tres pico, puro kahoy naging bato siya, linta. Oh, linta.
Lakas bumula yan.
Oh.
Wala pa langis.
Sunod yung ano, bulalakaw nga pino na matigas. O bato, bulalakaw, tiktite. Oh, ito yung bulalakaw tiktite natin ha. Matibay ang nagamit.
Ito na yan.
Kompleto na siyang nagamit. Ito yung mga tinatawag nga mga kidlat nga pula. Batik-batik. Kidlat na pula din. And then, mga green nga kidlat. Maliliit. Yan o, mga green nga kidlat. Andito na lahat.
Yung linggo yan. Dami ano.
Oh, banti, ah, bato ni Kristo.
Linggo.
Stalagmite. Oh, sunod yung mga ano, ah, luya nga bato.
Ano?
Oh, nandito yung gawa na ano, mga libo na. Kung manghanap kayo ng libo, nandito yung original. May tahi na tayong tatlo, bakante ngayon. Order na lang kayo ha. Kompleto na yung gamit natin. At saka mga shield natin, nandito. Yung mga shield natin, oh. Kompleto, ma maraming gamit ngayon dito sa Kalaw. Hmm, ayan. Dito na yan. Oh. Mili na kayo. Langis na one eye. Nandito na rin.
Dami ano.
Oh, sampung piraso ginawa ko niyan. Puro na yan ha. Wala na tayong ordinaryong langis. Puro na yan one eye ang pinalabas ni Pinoy Agimat. Pwede inumin. Nawawala din ang sakit. Oh, yun ang mga gamit natin ngayon.
Gamit ko, pusong bato.
Pusong bato, meron din siya.
Yung likod.
Ito, sino kaya makakuha nito? Pinakamalakasan niya agimat sa negosyo. Paa ng uh, ano, uh, kabayo ng sapatos.
Ganda kaya ano? Patos ng kabayo.
Oh, maganda to sana buhay. Ilagay ito sa tindahan.
Iba nga niya, lalagay sa mga pintuan.
Oh, maganda to sa lakas. Kasi ginamit na ito ha. Hindi ito nga ginawa. Ilang taon ito ginamit. Ah, talagang use na ito. Hindi ito gawa-gawa ng tao nga ibinta. Ginamit ito, bihira ito nga gamit. Ah, kap, ah, sapatos ng kabayo. Ah, sa negosyo, malakas. Isang piraso lang yan. Pinalabas na namin sa YouTube.